Tamis. May kape ka. Tamis. Tamis? Kawadi.
Alat.
Ha?
Maalat, maalat.
Tamis kaya?
Oo.
Tamis ay.
Asukal sa'yo sa akin kasi.
<laughs> Tamis kaya? Binubuking mo ako eh. Tamis, guys.
Ikaw na, maalat.
Binubuking mo ako ah. Tamis ka. Matamis.
Ang sa akin dyan.
Tamis. Saka magata. Hinog na hinog. Sarap. Tamis.
Tamis ba? Ha? Ano?
Tamis.
Ang tamis nga.
Tamis.
Alat mo, maalat.
Sarap. Tamis. Ang tamis. Masabaw pati. Simot. Isa pa. Adi, ikaw oh. Meron dito. Sarap.
Simot, pati ano.
Simot. Wow, oh, oh. Sarap. Walang ilaw eh. Ano mo yung ilaw, Bian? Dilim?
Tayo ko.
Ano yan, ah? Ano yan? Papakain sa... Ilagay mo dun sa ano? Sa labas. Jesus, nagising ito. Ilaw kasi.
Yan, maliwanag na.
Liwanag, oh, nagising ito.
Ay, gising na si baby. Sorry, sorry, sorry. Sarap. Ang tamis. Marami pa bunga doon, be? Kuha mo na ito, kuha. Tamis. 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 Napakatamis. Ang tamis. Tamis, solid.
Ay, kailangan
Simot. Sarap. Balat na tatira. Sarap. Sarap. Solid.
Ano natin yung toothpick dyan?